Nakapasa sa Licensure Examination for Elementary School Teachers ang isang visually impaired na education graduate mula Camarines Norte na lumuwas pa sa Maynila upang kumuha ng nasabing eksaminasyon. Tunghayan natin ang katangi-tangi niyang storya sa report ni Orlando Encinares.
Marhay na hapon saindo gabos, isang katangi-tanging Bicolanang visually impaired person na taga Camarines Norte ang pumasa sa nakaraang Licensure Examination for Elementary School Teachers. Si Princess Nery Gonzales ay residente ng bayan ng Daet at agad na pinatawag sa Sangguniang Panlalawigan upang bigyang gawad pagkilala. Batay sa kanyang karanasan sa nakaraang pagsusulit, lumuwas silang mag-ama ng Maynila upang pumunta sa PRC National Office, subalit muntik nang di tanggapin ang kanilang aplikasyon sapagkat lumagpas sila sa deadline of submission. Kaya't ganoon na lamang ang kanilang panlulumo sapagkat masasayang lamang ang kanilang pagod ng araw na yon. Bukod pa dito ang kapansanan ni Nery. Dahil sa kanilang pakiusap at napansin na rin ng nasabing tanggapan ang pagiging visually impaired ng kanyang umiiyak na anak, binigyang konsiderasyon ng PRC National Office ang kanilang pagsusumamo at agad na tinanggap ang kanilang aplikasyon. Nagtuturo si Princess ngayon sa anim na estudyanteng visually impaired person sa isang paaralang pang-elementarya sa bayan ng Santa Elena at naghahanda na rin para sa kanyang oath-taking sa susunod na linggo. Kasama sa kanyang pangarap na makapagtrabaho sa Department of Education sa Special Education Program at kanya na ring personal na hiniling sa Sangguniang Panlalawigan na tulungan siya na makapasok dito. Mula digdi sa probinsya ning Camarines Norte, Orlando Encinares, Eagle News.